Alam niyo mga kabady, nag-change na yung ating ika nga, henerasyon, di ba? Sabi ko lang sa mga kabataan, mga kabataan, minsan ganito kayo, di ba? <laughs> Tingnan niyo po. Lo, anong masasabi niyo po sa kabataan ngayon at noon? Ah, alam mo apo, nung kabataan noon ay may respeto talaga sa mga magulang. At hindi talaga sila basta-basta umalis ng bahay kung hindi sinasabi ng mga magulang. Ah, ganun po ba, Lo? Mga kabataan ngayon, anong masasabi niyo po, Lo? Kasi ngayon, apo, iba na talaga ang mga kabataan. Hmm, eh bakit naman, Lo? Ay, apo, ang mga kabataan ngayon ay di na pwedeng pagsabihan. Kahit anong gawing disiplina ng mga magulang, ay binabaliwala na nila. At minsan pa nga, yung mga anak pa yung nagdisiplina sa mga magulang. Oh, oh di ba, apo? Baliktad na. Hmm, kaya pala. Alo, wag niyo na akong utusan, ha? Hmm. <laughs> Joke lang po, Lo. <laughs> Tignan niyo, baliktad na. Hmm, hmm.